Nagulantang ang isang residente ng Virac, Catanduanes nang bisitahin ang kulungan ng kanyang baboy. Ang kanya kasing alaga, duguan at wala ng buhay. May tama raw ito sa ulo. Pinutol din at nawawala ang dalawang paa pata nito. Hindi pa natutukoy ang salarin pero handa raw makipag-areglo ang may-ari ng baboy.
Mga kapuso, isa pong cloud cluster o kumpol ng mga ulap ang namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Nasa silangan niya ng Mindanao ayon sa PAGASA. Hindi inaalis ng ahensya ang posibilidad na maging low-pressure area ang nasabing cloud cluster. Sa ngayon po ay easterlies pa rin ang nakakaapektong weather system sa bansa. Sa mga susunod na oras, asahan ang pag-uulan sa iba't ibang bahagi ng bansa kasama na ang Metro Manila. Base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible ang heavy to intense rains lalo na sa may northern at central Luzon at Mindanao na maaari hong magdulot ng baha o landslide. Kaya mga kapuso, sa nakalipas po na twenty-four oras, patuloy na bumababa naman ang tubig sa ilang water reservoir sa Luzon, kabilang ang Angat, Ipo, Binga at Caliraya. Tumaas naman ang water level sa Ambuklao, San Roque, Pantabangan at Magat Reservoir.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado ang isang construction worker sa barangay one seven five sa Caloocan. Nahulihan siya ng mahigit isandaang gramo ng umano'y shabu na may halagang mahigit sa six hundred eighty thousand pesos. Depensa ng suspect, iniabot lang daw yon ng kanyang kaibigan at hindi niya alam na posibleng droga pala. Maharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Inaalam pa ng pulisya ang source ng hinihinalang droga. Pinagsisigawan at minura ng lalaking yan ang ilang pulis na nanita at umaresto sa kanya dahil sa paninigarilyo sa pampublikong lugar sa Caloocan. Mahaharap sa mga reklamong physical injuries, direct assault at resistance and disobedience to a person in authority ang suspect. Nadiskubre rin sa presinto na may warrant of arrest pala laban sa kanya para sa kasong rape. Aminado ang lalaki na lasing siya kaya nagalit daw siya sa mga pulis. Alam din daw niyang may warrant laban sa kanya. Pero sa korte na lang daw siya magsasalita tungkol sa kasong rape.
Panibago na namang aberya ang naranasan sa Ninoy Aquino International Airport. Na-delay po ang ilang flight sa apat na terminal kahapon dahil sa umano'y technical issue sa software ng Air Traffic Management Center ng paliparan. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, naapektuhan niyan ang radar system kaya naglabas po ng advisory ang mga airline. Nasa apatnapu't pitong flights ang na-delay ang paglipad o paglapag. Naibalik naman po sa normal ang operasyon ng uh, radar system matapos ang ilang oras.
Kasunod ng mga tanong kaugnay sa kanyang pagkakakilanlan, ibinahagi ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na anak siya ng kanyang ama sa kanilang kasambahay. Sa kanyang social media, humingi ng paumanhin si Guo sa mga naguluhan sa kanyang mga naging sagot sa Senate hearing. Kwento ni Guo, iniwan siya ng kanyang ina noong siya'y bata pa lang. Itinago at pinalaki raw siya ng isa, isang, sa isang farm, dahilan kung bakit wala raw siyang halos matandaan sa kanyang kabataan. Naging traumatic daw para sa alkalde ang pagdinig dahil sa mga tanong na anyay ayaw na niyang mabuksan pa. Muli niyang iginiit na isa siyang tunay na Pilipino. Bahagi rin ng kanyang pahayag ang pagtanggi sa mga pagkakasangkot niya sa POGO Hub na sinalakay sa Bamban dahil umano sa iligal na operasyon nito. Dagdag niya, hindi siya espiya ng anumang bansa. Kahapon, inanunsyo ng D I L G na tinatanggal na nila ang kapangyarihan ni Guo na pangasiwa ng Bamban Police. Hindi rin idinitalya ng kagawaran ang laman ng kanilang fact-finding report, pero lumalabas daw rito na may basihan para sampahan ng reklamo ang alkalde sa Office of the Ombudsman. Sabi naman ng legal counsel ni Guo sa panayam ng Super Radyo D Z B B, hindi dumaan sa due process ang desisyon ng D I L G.
Sana mas maganda, sana bigyan naman siya ng kahit papaano due process, di ba? Basic naman yan sa constitution natin. Wala man ako nakikita magiging problema doon sa mga alegasyon. Kayang-kaya naman natin sagutin yung mga yun.
Mm.
Eh.
Halos nag-zero visibility ang kalangitan sa Kansas sa Amerika dahil sa matinding dust storm. Ayon sa National Weather Service, may nagsulputan ding buhawi sa ilang bahagi ng Kansas. Libo-libong bahay ang nawalan ng kuryente. Inaasahang magpapatuloy pa ngayong araw ang masamang panahon doon.
Gusto pong ipaaresto ng Prosecutor's Office ng International Criminal Court si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Kasama rin sa hinihiling na warrants of arrest ang para sa Defense Chief ng Israel at tatlong lider ng Hamas. Sabi ng prosecutor ng I C C, may batayan sila na nakagawa ng war crimes ang limang nabanggit mula nang sumiklab ang giyera noong October seven, twenty twenty-three. Itinanggi naman ng parehong panig ng Israel at Hamas ang akusasyon ng prosecutor. Sabi ni Netanyahu, isang complete distortion of reality ang hakbang ng I C C. Wala raw jurisdiction ng I C C sa Israel at hindi sila mapipigilan nito sa pagdepensa laban sa Hamas. Para naman sa Hamas, tila inihahalin tulad daw ng desisyon ng prosecutor ang mga biktima sa mga pumapatay.
Magpupulong bukas ang M M D A at mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila para talakayin ang drainage system na hindi na raw kinakaya ang lumalaking volume ng ulan. Narito po ang aking report.
Hoy! Huwag mo ko ibabara yan!
Sinita ng isang concerned driver ang isang batang nakita niyang binabarha ng drainage ng isang kalsada sa Quezon City.
Ano gusto mo mangyari? Maging swimming pool dito? Tapon mo mabuti ah, huwag mo ibabara dito.
Nakarating na ito sa M M D A na nabahala sa ganitong asal, lalo't walumpung lugar sa Metro Manila ang tukoy ng bahain. Karamihan daw ay mabababang lugar na sumasalo sa tubig mula sa mas matataas.
Unfortunately, yung pong mga drainage system dito medyo maliit, hindi na kayang i-accommodate yung volume ng tubig. Pangalawa, nababarahan pa ito ng mga basura.
Ngayong taon, inaasang matatapos na ang animnapu't isang flood control projects kabilang ang pag-upgrade sa ilang pumping stations. Nilagyan nila ng isandaan at animnapu't tatlong trash traps ang iba't ibang estero sa Metro Manila, pero dadagdagan pa ng dalawampu bago pumasok ang tag-ulan.
After po ng installation itong trash traps, around ten thousand cubic meters ng basura na lang annually ang ating nakukuha. Substantial po yung jump ng basurang nakukuha sa waterways.
Sa Pasay naman, sinimulan na ang citywide clearing operation bilang paghahanda sa tag-ulan. Pinakiusapan din ng mga residente na itapon ng maayos ang kanilang mga basura.
Nagkakaroon kami ng cleaning ng lahat ng estero, tapos drainages, at ginagawa po ito every Saturday.
Sa Miyerkules naman ay magpupulong ang M M D A at mga lokal na pamahalaan, kasama sa pag-uusapan ng pag-aayos sa mga drainage na hindi na kinakaya ang lumalaking volume ng ulan dahil sa climate change.
Kailangan yung gagawin pong mga canals ay thirty years from now ay kayang i-accommodate pa rin yung tubig na um, ibabagsak thirty years from now with this uh, consideration yung pattern ngayon ng increase ng volume ng tubig na bumababa dito sa Metro Manila.
Pinadidismiss na ng kampo ni dating U S President Donald Trump ang kinakaharap niyang hush money case sa New York. Yan ay matapos sumalang sa paglilitis ang star witness ng prosecution na si Michael Cohen na dating abogado ni Trump. Ayon kay Cohen, ilang beses sila nag-usap ng dating Pangulo kaugnay sa pagbabayad sa adult actress na si Stormy Daniels para hindi ibunyag noong twenty sixteen presidential campaign ang tungkol sa umano'y sexual encounter nila. Pero napaamin ng depensa si Cohen na nagnakaw siya ng pera kay Trump. Sabi ni Cohen, nagawa niya ang pagnanakaw dahil sa pakiramdam niya ay kulang ang natanggap niyang bonus matapos niyang asikasuhin ang pagpapatahimik kay Daniels. Kaya ayon sa kampo ni Trump, dapat na i-dismiss ang kaso dahil sa isyu ng kredibilidad ni Cohen. Hindi pa malinaw kung tetestigo rin si Trump sa pagpapatuloy ng pagdinig. Una nang itinanggi ni Trump ang alegasyon laban sa kanya.
Kahit marami nauusong pagkain na galing sa ibang bansa, syempre babalikan nating lahat yung sarap ng Pilipinas.
Mm-mm, sa handaan o sa kalye man, garantisado ang takam ng pagkaing Pinoy.
Eto at busugin ang ating mata sa pagkain-inspired pictures ng isang baby from Manila.
Ayan o, mapapaanak ng puto ka sa cuteness ni Elio na nagbihis ala street food sa kanyang monthly pictorials. Patok to the max ang paandar niya gaya ng isang isaw at Betamax. Sausawan na lang ang kulang sa perfect aura ala yummy kwek kwek. Ayan.
Mawawala ba naman ang ilang Pinoy street food dessert at ang first birthday na bongga, fiesta galore ang eksena from props to costume ingredients, proudly made mismo ng kanyang pamilya.
Kwento ni Daddy Christian, eh gusto nilang mahalin ni Elio ang sariling atin. Mahigit six hundred thousand views na ang pictures. Elio, ikaw ay photo o photogenic at <laughs> certified trending.
Trending! Cute, cute.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.